Hi guys! Good night, guys! Matutulog na kami. And katapos ko lang kumain. Yung dinner ko, nakatatlong beses yata ako nag-dinner ah. <laughs> Sa kakapanood ko ng mukbang, yung mga Thailander. Nakigaya din ako. So para akong ginutom din. Night, mahal. Nag-message na yung isa. So, ayun. I'm going to eat. So, ayun nga guys, yung isa kasi nag-message. Si Matoni nasa sa couch. Nasa couch. Mamaya ililipat yan dito sa akin, guys. And katapos niya lang kumain. Tapos, balik ulit siya tulog. Ginising ko yan kanina guys kasi niyayaya ko siya mag-walking sa labas. So, hindi niya kayang magising. <laughs> Tawa ng tawa yung isa kasi talagang siguro sinisipsip talaga yung mata niya. Paano kasi di ba naligo nga siya ngayong araw na to? Hapon. Tapos napagod siya sa kakalik niya sa katawan niya. Ayan, baldado talaga siya. Pero to be honest guys, wala talaga siyang kinapon. Nung mga days lang yun na parang ini-stress ako na parang walang nabago. So ngayon parang, ayun na, epekto na yung kay Matoni. Hindi na siya maingay sa madaling araw. Nagigising siya pero hindi na siya maingay. Katulad ng nakaraan na parang ay, kung sa mga ano, buong barangay talaga marinig siya. Yan, so buti na lang solo kami ni Matoni. So anyway guys, ayan, si Matoni ay tulog na siya ulit. Katapos niya lang kumain, almost naubos niya yung isang sachet na 85 grams. So bumalik na rin guys yung gana niyang kumain. And nakakatuwa lang kasi yung katawan ni Matoni ngayon pabalik na sa dati. Tapos hindi ko na siya ida-diet. Kahit tumaba siya na tumaba. <laughs> Yung isa kasi dinadiet niya eh. So anyway guys, nagpaplano kami na hindi ko muna sasabihin. Saka na lang pag natuloy na. So, i-update ko lang kayo kung anong plano ko ngayong September to August. Ay, mga end, mga August na lang. August siguro mas maganda. Ganyan. Bago mag-December. So, ayan. Ang cellphone ko, nabwisit ako dito sa cellphone na to guys. Lagi siya nagpo-full Tapos pinangdi-delete ko na, di ko pa rin makita kung ano, paano naging, ayan na naman siya. Kung hindi lowbat, naging full ano siya. Ewan. May mga crack na tong cellphone ko. Kailangan ko na talaga siya ipagawa. Pero hindi siya guys sira ha. Ay nako, ang daming gastos. Mag-birthday pa naman si Mother Earth. So kanina, habang nandun ako sa supermarket, tinatanong ng isa kung kailan kay mama ang birthday. So we will see kung anong pwede sa birthday niya. Natulog na siya, behave na siya guys. Busy talaga ako kanina guys. Ito kanina guys yung pinagkaabalahan ko guys. So, ipapakita ko sa inyo kung anong pinagkakaabalahan ko kanina guys. Kanina tanghali. Ay, tanghapon pala. Kasi kahapon busy-busy ako sa kakalinis. So, kanina naman pinagkaabalahan ko naman yung mga halaman. Ito. Hindi pa ako tapos. Nag-stop ako kasi nga tanggalin muna natin yung sapin. Ito yung pinagkakaabalahan ko guys. So, yan. Pinanglalagay ko na naman siya sa bowl na may, hindi ko na dinamihan yung stone na puti. Tubig lang. Ganyan. Pinanglipat ko na lang siya guys. Wala na naman ako magawa. So, pinatapon ko yung soil. Tapos, yan na lang. Pero sa tingin ko, maganda siya tingnan. Maganda din sana yung orchids. <sighs> Kaso nanghinayang man ako guys kasi yung orchids mahal kasi. Diba? Kumbaga, wala naman akong bisita. Ako lang naman dito. Kung sa bagay, okay lang naman yun kahit wala kang bisita. Hindi naman yan para mag-orchids ka para sa bisita, di ba guys? Ayun guys, pakita natin sa malapitan ha. Yan, ganyan lang siya. Oh. Di ba? Oh, pero ang cute lang kasi. Maliwanag guys kasi yung flash. Yan. Kaysa naman madamage kasi siya, katulad nito. Yan. So, tinanggal ko na lang. So, hindi pa ako tapos. Mayroon pa akong mga ililipat. Ililipat ko din sila sa crystal ball. Yung mga babasagin. Tapos, sa tubig ko na lang ilalagay. Siguro bukas naman yung iba kasi napagod na ako. At ang tagal ko nito guys kasi sa CR talagang inisa-isa ko. Tapos parang muntik ko na to tinapon kasi Nakita ko parang may uod. Or baka yung ugat lang ba? Yan, yung ugat niya lang siguro yung kanina na parang gumalaw-galaw. So parang <laughs> natakot ako humawak. So ang ginawa ko guys, di ba mainit yung tubig? So binuhusan ko to ng binuhusan sa shower ng mainit na tubig. Buti hindi siya napatay. So bagay mainit naman yung tubig. Tapos chinik ko isa-isa. Pero natakot ako kasi takot ako sa uod. Nilagay ko lang muna dito. Pero ito talaga, hindi yan dito para dito. Kasi baka bibili ako ng mas magandang halaman. Dahil dito ko lang muna nilagay kasi hindi pa naman ako tapos. Bibili ako ng mas maganda talaga na halaman. Hindi pa kasi ako guys makaboilo bili ng bili kasi nga may plano kami, hindi ko pa alam. So malalaman namin itong September until August. So saka ako mag-decide kung kailangan ko mamili ng gamit or hindi. Maglagay ng mga pan-display or hindi. Yan. This coming August. Diba? So ayan, tapos dyan lang din si Matoni. Yan si Matoni, oh.